Minsan sa isang panahon, sa isang makitid na eskinita, may isang maliit, kulay orange na pusa na nagngangalang Miskin. Isang araw, lumabas siya mula sa mga basurahan at nagsimulang mag-explore sa malaking lungsod. Habang gumagala siya sa mga eskinita, umaasa siyang makahanap ng bagong tahanan. Nang marating ni Miskin ang isang abalang kalye, ang maliwanag na mga ilaw at mataong paligid ay parehong kinatakutan at kinatuwa niya. Pumunta siya sa isang parke na puno ng tawanan ng mga bata at nakatagpo ng isang mabait na batang babae. Pinakain ng batang babae si Miskin at ipinakita ang pagmamahal sa kanya. Nagdesisyon ang batang babae na dalhin si Miskin sa kanilang bahay. Ngayon ay malinis at busog na si Miskin at nakahanap ng komportableng lugar sa maginhawang tahanan ng batang babae. Nagsama silang maglaro at ang saya ni Miskin ay humalo sa tawanan ng batang babae. Habang nakaupo sa tabi ng bintana at pinagmamasdan ang lungsod, naramdaman ni Miskin at ng batang babae ang kapayapaan. Sa huli, natagpuan ni Miskin ang isang bagong tahanan at maraming masayang araw ang kanilang ginugol doon. At kaya, natapos ang pakikipagsapalaran ni Miskin sa isang masayang wakas na puno ng pagmamahal.